So, kamusta? At tingnan nyo, meron akong kasama ngayon. Napakaganda. <laughs> Magandang dilag. Ayan.
Kamusta, Kuya Mark?
Kamusta? Of course, si Kap Niño. Di ba?
Okay.
Kasama kami ngayon. Ito, may gusto kasi ako itanong. Hingan ko lang ng reaksyon, di ba? Kasi parang pangalawang sunod na araw na si VP Sara puro hirit na sa administrasyon.
Mm.
Di ba sinasabi about sa flood control daw, parang hindi daw maayos. Tapos sabi niya, siya daw ang magte-take charge ngayon. Papakita daw niya kung paano yung mamuno. Eh, anong reaksyon mo doon? Na puro banat siya.
Oo. Ipapakita niya kung paano mamuno. Kagaya ng ano, yung pag may bagyo, lilipad niya papuntang Germany.
<laughs>
Yung ba ipapakita niya na hanggang ngayon hindi niya ma-explain ano ang ginawa niya sa Germany na kung saan Vice President siya, alam niya na kailangan siya ng tao, kailangan ng tulong niya dahil sa mga kalamidad natin, na hindi naman talagang kailangan siya. Para bang ipakita niya na sa mamamayan na may pagdamay siya, meron siyang pagkalinga. Dapat yun ang ginawa niya. Pero bagkus ang ginawa niya, mas pinili niyang manood kay Sweet Taylor. Yun ang pinili niya.
Oo.
Pangalawa, yung sinasabing yung pondo niya sa Office of the Vice President, until now, hindi niya pa naipapaliwanag kung saan niya dinala yon.
Oo. Oo.
Wala pang kalinawan. Ano yung pamumunuan niya? Unang-una, nung mulang naupo siya ng pagka-vice ang sa ni Pangulong Marcos, sino ba ang nagsimula ng pag-atake sa Marcos administration? Pamilya niya. Nagsalita ba ang mga Marcos laban sa kanya? Hindi.
Hindi, no? Wala, wala talaga eh.
Puro sila ang umaatake.
Kumbaga, dinidepensahan pa nga siya ni BBM. Ganun pa nga kadalasan nangyayari, no?
Yes. Oo. Mm-mm.
Oo.
Walang ataking ginawa sa kanya si Pangulong Marcos. Kaya, hindi naman siya tinanggal bilang DepEd Secretary. Hindi naman siya pinag-resign. Siya ang nagkusang nag-resign. Pero, ngayon, nung nag-resign siya, na hindi niya na niya siguro matiis, siya naman ang umaatake ngayon sa administrasyon. E ang labas nun, wala kang utang na loob. Kasi hindi ka naman pinakita ng negative.
Mm.
Hindi ka naman binakbakan. Eh bakit gaganon-ganon ka?
Ba't ngayon puro ano, no? Puro, may ganyan ka palang nararamdaman noon.
Yes.
Ba't ngayon mo lang sinasabi, no?
Oo.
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 Tapos syempre, yung iniisip ko din nga, kung talagang ngayon daw niya papakita kung paano yung tamang pamumuno. Eh, ba't di niya nga nagawa doon sa DepEd, no?
Nung sa DepEd.
Oo.
Yes.
Ba't nga ganun, no?
Ito na lang. Yung issue sa computer laptop, o sabihin na natin hindi niya panahon yan, naabutan niya lang yan. Bakit nila ako pinapunta sa warehouse? Bakit nila ako hinayaan na ma-interview yung detachment commander? Ano kayang meron doon? Hindi kaya Hinaras lang din nila yung official na mga sangkot doon para lang masabi, oh, pag hindi kayo nagbigay, o hindi kayo naging tauhan namin, papuputukin namin na papuputukin yung issue na yon. Hindi kaya nagamit din nila ako doon?
Ba't nga ganun, no?
Oo.
Daming mga question, no? Oh, tapos yun nga, kasi ang sinasabi nga niya, parang sa pagdating daw sa budget, parang hindi daw naging maayos pag sa DepEd. Ang hirit naman nung isang kongresista, eh nung budget deliberation nga, wala ka dito, ang sumasagot yung mga undersecretary niya. Hindi siya mismo yung nakipaglaban para dun sa budget. Tapos ngayon magrereklamo, no? So, ba't nga ganun nga?
Correct.
So ikaw, ano?
Sa isa nga, yung sa pondo niya nga, sa intelligence fund niya, hindi niya nga ma-explain eh kung saan niya dinala eh.
Oh. Intelligence, oh.
Tapos sa budget pa na naman, bakit puro budget ang hinihiling niya? Bakit budget? Eh bakit nung panahon ni VP Leni, hindi naman ganun kalaki ng budget niya pero tuloy-tuloy ang operation ng Office of the Vice President.
Hindi ganun kadami yung security niya.
Correct.
Oh, pare, oh.
75 lang. Eh siya tinanggal na lang ng 75, nag-aatungal na siya. Di ba nakakaano? Saka abogada siya. Saka ito na, ang mali pa sa kanya, Kuya Mark, yung sinabi niya nung isang araw, lahat gagawin ko. Totoo man o hindi, sisirain ko lahat kayo sa politika. Di ibig sabihin, black propaganda na nila yan. At kung ano man ang gagawin nilang investigation sa Senado, yung kagaya na lang yun. May pinapalutang silang si Kati ba yun o Katay? Banag. Eh ano ba yun? Dakilang prostitute at kabit ng mga politiko sa Davao. Anong kredibilidad nun? Walang kredibilidad yun.
Hindi din pumutok yung ano, wala ding ano, no, wala ding parang nagalit nga siguro sila kasi nung pumutok tong kay Carlos Yulo, parang natabunan lahat ng mga <laughs> kinakalat nila, no?
Oo.
Bigla tumahimik tuloy. Oh, pero last na lang, anong ma-advise mo, di ba, kay VP Sara
Hindi. Kung talagang may malasakit si VP Sara, ituloy niya kung ano ang plano niyang pagsiserbisyo sa bayan.
sa ngayon?
Huwag siyang makisawsaw sa politika. Kasi maganda ang ginawa sa kanya ni Marcos, hindi siya binakbak, hindi siya niyari. Now, maging maingat siya sa mga pinagsasabi niya. Huwag siyang maging sunod-sunura sa mga tao nakapalibot sa kanya. Yan ang magpapahamak sa kanya. Kagaya na lang ginawa niyang statement na sinabi niya sa video, ayaw ko nang bumaba sa kapangyarihan ko. Ayaw ko nang bumaba sa pwesto. Sisirain ko kayo, wala akong pakialam kung totoo man yan o hindi. Ako'y naniniwala, hindi ikaw ang may gawa ng statement na yan, tauhan mo. Pero hindi mo pinag-aralan bago mo sinabi. Dahil nga, boba kang abogada.
Grabe. <laughs> O sige, let's end it at that. Thank you very much, Kap Niño.
Yeah.
Maraming salamat.
Anytime, Kuya Mark. Sa ikaw.
Okay, see you. O, sige, mag-ikot-ikot muna kami dito sa mall, guys.
Yeah.
Ha? Bye-bye.
Manlalaki muna tayo.
Ayun, tara. <laughs>